Hello po! Ito na naman po ulit si ShySeaBee para i-share sa inyo ang video report ni Clarilyn tungkol sa mga colony ng bees sa minifarm.
Ka-farming, update ko po kayo dito sa may minifarm. Ayan po ate, ito na po ang sinasabi namin, oh. Parang tainga, dami na po mga ka-farming, oh. Ito po ate yung ano, yung nakatabi siya pong ano, na ginawa ni Joel. Ayan te, oh, parang tainga, oh, ayan. Tapos ito pa po te, oh. Ah, tanghaling tapat kasi te, kaya wala pong masyadong ano, pero ayan te sa loob, oh. Ayan, meron po te, oh, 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 ito, oh. Oh. Ayan. Ayan siya te. Ito po yung nasa tabi po bagang pinagawa mo te. Ayan, oh. Ayan po. Ay, dito sa isa te. Ang dami kasi te. Ayan, oh. Uh, yan te, oh, oh. Yan siya. Ayan. Yan na po ang aming honeybee dito po sa may minifarm. Ayan, mga ka-farming, oh. Yan. Ito mga ka-farming, oh, dito sa unang ano mga ka-farming, ang dami. Sana may mga lumipat naman kayo dyan, oh. Yan. Oh. Ito te, oh. Yan. Ayan pa po, oh. Dito po ito sa may mini farm.
Thank you po for watching. Ito po ulit si ShySeaBee.
Ayan.
Please don't forget to like, share, comment at mag-subscribe sa aking channel. Paki-hit na din po ang notification bell para maging updated kayo sa unti-unting pag-improve ng aming minifarm. Bye! Love you all!